Unang-una sa lahat, congratulations.
Thank you po.
Sold out yung first day.
Ah!
At yung second day, Diyos ko, parang hindi mo na kailangan mag-promote dahil sold out.
<laughs> Grabe nga po.
Malapit na ma-sold. Ano nararamdaman mo sa response ng fans sa first ever concert mo? Yung ticket sales, grabe, Maki.
Ah, para sa akin po hanggang ngayon, hindi siya nagsisink in. Ah, actually, nung kahit nung first day, ang nasa mindset ko lang po is isang araw lang po yung concert talaga. But, ah, due to the ah, high demand din pa sa, sa social media, parang ang dami nagre-request ng day two. So, sino ako para tumanggi, di ba? So, um, pinush talaga namin na magka-day two. And yung sa ticket selling po, actually ako, nag-prepare ako ng mga contents and promotions to promote the ticket selling. Kaya namin din inagahan para may time yung mga tao na, you know, mag-ipon and para makapag-ready kung ano man, ano man yung pinaghahandaan nila. And Um, sobrang nagulat nga po kami kasi in four hours naubos siya.
Parang hindi na kailangan.
So parang sobra-sobra po akong talagang ah, punong-puno ng love, you know.
Correct.
I'm so, so grateful and I'm so humbled. Sobra pong hindi ko in-expect yung ganitong type. Kasi first ever solo concert po yun eh.
Mm.
So kinakabahan po ako at first kasi inisip ko, um, syempre, madalas akong, you know, nasa festivals, madalas akong may kasama mga artists. And now that I'm um, having my first ever solo concert, uh, doon ako kinabahan na hindi ko naman alam kung supporter talaga sila. You know? So, doon ko na-realize na sobra yung love sa akin ng mga tao and sobra din yung love ko sa inyo dahil uh, pinakita niyo sa akin din yan through your actions din. So, thank you, thank you so much for buying my, uh, buying tickets for my first ever solo concert. Thank you guys.
Speaking of that, ano yung pwede mo nang i-share sa amin na aabangan sa concert mo? Yung parang hindi, yung without spoiling, ano yung pag-glimpse mo sa fans?
Um, Siguro yung pinaka main theme ng concert, ah, pwede ko na siyang sabihin since nakita naman natin yung overall visual, um, yung attack ng visual sa mga posters and all. Um, I think ito yung type ng concert na alam niyo po yung feeling na nag-start po kasi ako ng pandemic na parang uh, you know, yung you're all alone in your room, nakikinig ka sa music and all, ganun.
Mm.
Ako gusto ko mabigay yun sa audience ko na kung paano ako nag-start, you know, nagsimula lahat sa, sa loob ng kwarto ko, sa loob ng bahay lang. So, gusto ko mabigay yung feeling na home sa fans ko kasi para sa akin sila talaga yung home ko.
Mm.
And sa concert na to, marami kayong themes na abangan tungkol din dun sa ganung bagay, you know. And yung mga songs, um, it, it, it'll be a concert full of music. It's all about music talaga. Um, alam niyo yung parang nakikinig tayo sa mga music platforms ng uh, magkakasama na.
Correct. Ah.
Parang ganun yung type na parang nakikinig ka pa rin ng sa sarili mo lang, pero now that we're here sa concert, parang magkakasama lang tayo nakikinig.
Parang barkada at intimate.
Ganun. Yeah, yeah, ganun.
Diba?
Parang ganun pa din yung gusto ko pong attack ng concert.
Ganon. Oo. Looking back, Maki, sa success mo, no? Ano nafe-feel mo ngayon with all the love, with all the support that you are getting from one hit song to another? Anong, ano na nararamdaman ng isang Maki ngayon?
Ah, Actually, ang dami ko po nafe-feel and hindi ko po sila ma-pinpoint lahat. But um, siguro ang pinaka nangunguna po sa akin talaga is yung um, excitement. Excitement kung ano yung susunod. Excitement sa kung ano pa yung maririnig niyo soon. Kasi ako, I really love working and etong work na to talaga yung pangarap ko ever since I was a kid. So, sobra po akong uh, nagbigay ng puso sa mga gagawin po, sa mga lalabas na susunod. And for this concert also, um, sobra po kaming grateful sa mga tao, sa mga sumusuporta ng O P M. Uh, and grateful ako sa mga artist na kasama ko dito sa, na nakasama ko po sa charts, you know, and um, I'm really, really glad and I'm so, so full of um, gratitude sa mga artists din na to kasi um, we always try to continue inspiring each other every now and then. Every time na nakikita kami sa mga concerts, sa festivals, lagi kaming, uh, lagi ako nai-inspire sa kanila. So sana ganun din yung nabibigay ko din sa kanila.
Speaking of aabangan, Maki, may pasabog ka ulit na single, Namumula.
Ah, yes.
Tell us something about Namumula.
Oh, Namumula is a song uh, about um, admitting and accepting na lahat tayo, at some point, nagkagusto sa isang taong red flag. Ah, yung parang alam naman natin na delikado tayo dito. Alam naman natin na risky talaga. Pero go pa din tayo. Well, ganun talaga tayo. Well, ganun talaga pag um, ang isang tao, sobrang dami pagmamahal na kaya ibigay. So, etong Namumula, syempre medyo kontra siya sa yellow since dilaw, very warm, very ano, loving, ganyan. Etong Namumula, very persistent and very obsessive love. So, um, it's a song, uh, it's a song na marireveal lahat ng ating unspoken truths sa sarili natin. Parang yung parang yung kaibigan mong sobrang ano, delulu, ganun.
Correct. Ah,
So, ayun, uh, sana abangan niyo yung Namumula. It'll be out on August thirtieth and uh, magkakaroon tayo ng launch, no?
correct.
Launch pero online lang. So, abangan niyo yan sa TikTok. Uh, sabay-sabay natin salubungin yan.
Yes.
Namumula, August thirtieth.
Is it something personal o talagang vicarious experience lang from your friends?
<laughs> Well, sabi ko kanina, lahat tayo dumaan doon.
Yes.
But, syempre, uh, observant din ako when it comes to my friends. Ako din yung nagsasabi sa kanila na, uy, tama na, ganyan, ganyan.
Mm.
Pero ganun din naman ako. So, parang lahat talaga tayo ganun. So, feeling ko marami makaka-relate dito.
Oo. Lastly, Maki, your thoughts lang na sunod-sunod yung mga festival na pinupuntahan mo. At ito nga itong Global Youth Summit, you're able to inspire youth, yung mga fans mo na kabataan.
Yeah. Mm.
Ano lang masasabi mo na iba na yung influence at inspirasyon na binibigay mo sa kanila?
Oo.
Kasi sabi ng S M Cares kanina, isa ka talaga sa top choices. Nagpa-survey sila, kaya pinili ka nila rito.
Ay.
Ano masasabi mo?
Talaga ba? Grabe yun ah. Well, ako kasi talaga personally, um, My main reason kung bakit din ako naging singer and uh, artist-songwriter is to impart something to the people. And ang saya ko dahil youth yung halos talaga ang nakikater ko, and I'm really, really glad na they get to see me as someone na parang inspiring also and you know, uh, parang uh, kumbaga a symbol of hope and inspiration sa mga gusto rin maging musician soon or like any dream. Um, I'm really glad din kasi kumbaga ako nung bata ako, meron ako mga idols eh, na talaga nilook up ko hanggang ngayon. And sana, di ba, hanggang tumanda sila, maalala pa rin nila ako. Yun talaga yung gusto ko maging impart na someday, pag narinig nila yung mga music ko, nostalgic yung feeling. Ayun, so,
Ah. Tuloy-tuloy lang, Maki.
yes, yes.
Tuloy-tuloy.